Pagbukas pa lang natin, kita na agad natin yung problema. So yan, kunting diin lang, gumana na. So buti na lang may dala tayong bago, palitan natin agad para makasingil tayo. Unang part-time guys, mula nung bumalik tayo galing bakasyon. So ito yung gagawin natin. Complain ito, umuugong lang yung unit. Hindi gumagana yung outdoor, pero may ugong na naririnig. So buksan natin para makita natin kung anong problema. Pa-check natin. So ito pala yung problema, yung magnetic contactor. So sira na yung magnetic contactor contact point. So try natin idiin. So gumana. So hayaan muna natin para ma-check natin, baka kulang din ng karga. Gumana siya nung diniin natin. So kitang kita yung problema, diba? So check muna natin yung piping kung malamig. So okay naman, malamig naman yung dalawang piping. So buti na lang may dala din tayong ano, magnetic contactor para makasingil tayo ngayon dahil part-time nga natin to. So ito lang yung problema dahil malamig naman yung piping. So, switch off natin yung power supply para mapalitan na natin. So ito yung dala natin na magnetic contactor. So bago to. So tara, kabit natin. Check muna natin kung okay yung coil niya. So one point five tons or eighteen thousand B T U per hour, Zamil ang brand. Ayan yung mga nimpit ng pan motor at saka compressor. So yan, ay kabit na natin. Yan, gumana na. So bago na yan. So yan, okay na. So pwede na to guys, kahit singilin na natin ng two fifty kasama na yung magnetic contactor, pwede na yan. Okay. So ito yung luma na pinalitan natin. Ayan o. Okay.